Takbo kayo mga bay, kay may ano to, may pinagkakaguluhan dito mga bay.
Tingnan natin mga bay, anong ano mga bay?
Tingnan natin.
Ano ito? Dito kayo mga bay, makita mga bay.
Basta looban na yan.
Isa lang isa isang taon mga bay.
Uy! Gawad! Uy! Yun! Dahil tao!
Ano nangyari?
Tao na mga bay.
Yun!
Yun!
Maraming tao mga bay.
Uy! Uy!
Wala, ang daming tao.
Ah! Grabe! Saan banda ka?
Wala mga bay, ang daming tao mga bay.
Saan tayo banda rito muna mga bay? Grabe mga bay, nagkagulo na naman sa hipon mga bay. Biglang labas na naman.
Mga bay, no, nagkalabas niyan mga bay.
Uy! Uy! Muntik na akong maplat.
Ay, ito mga bay, oh. Mga bay. Dami.
Ah! Dami na nakuha na yun. Lah, grabe ay! Dami na nakuha mga bay oh. Tingnan.
Dapat magdalagsalaan, boy.
Dami, dami, tingnan natin, tingnan natin, tingnan natin. Uy, grabe oh.
Tatay, pwede namin mahiram tayo, saglit lang.
Wow. Uy.
Mag-video lang kami tayo.
Dito sa kabila.
Makuha sa inyo rin din, sa inyo rin. Kabila, ay makanan mga tatay.
Uy.
Tatay. Ah, mga katangay.
Uy. Uy.
Dami mga bayo.
Uy, sinasalok na lang yun oh.
Oh, mga bay.
Go, uy.
Mga bayo.
Lah. No, grabe.
Sarap po ano mga bay.
Nadami ba yun?
Tutuhin. Oh, mga bayo, ang dami po. Wow, ang dami.
Ah.
Sarap yan sa sinabaw.
Yan.
Sarap yan sa mga bay, sinabaw.
Uy, tatangay.
Hoy. Sarap sa sinabaw.
Uy, ah.
Mga katangay. Ngayon na
Grabe yun, yun. Kawan.
Ay, ito, mga, mga bay. Ang dami mga bay, oh.
Ah. Oh, salaan, salaan.
Okay, salaan. Ito mga bay, biglaan.
Minsan lang ito maglabas mga bay sa isang taon. Tuwing season namin, marami sa ining. Ah, grabe ah. Ulam na ulam, ulam, torta, itlog. Yo. Wow! Ah, ah grabe oh. Lupit ang mga diskarte ng mga bata tayo. Ah. Marami na, marami na.
Marami na.
Anong maganda luto dyan? Torta, di ba? May itlog. Sinigang.
Dati iya manguha.
Lagi. Lagyan ng kan.
Ang dami mga bayo. Mga bay. Yo.
Lah. Ala.
Ah, grabe mga bayo. Tingnan natin mga yo. Daing to, daingin. Daingin. Daming pala mga bay. Wow, malapit na mapuno mga bayo. Ah, pagkadami mga bayo.
Lah.
Ah! Namos!
Ah, dami oh.
<laughs> Dami pa mga bayo. Kang kaldero na mga bay.
Ano buknoy? Magandang ano magandang luto yan?
Abay, isang, isa ako. Isang ganyan lang naman kay Bay. Tayo.
Grabe.
Ah, grabe oh. Dami oh. Yan mga bay, tawa ng mga bata mga bay.
Tulo tayo.
Tawa ng mga bata.
Tawa ng mga bata.
Tapa ko.
Ah, yung pa pala doon oh.
Kadagan.
Awat pa pala. Pa mga bay, yung pa sa kabila mga bay. Ito ay bilangin natin.
Abot pala doon mga bayo.
Ay, abot mga bay. Ito mga bay. Tingnan mga bay.
Ay, mga parating, ano, ay, mga parating pa.
Ay, kumalat na ang balita.
<laughs>
Mga bay, iba, wala pala. Iba, bago pa. Ay, iba mga bay, bago pala pupunta ng iba.
Ah.
Ay, si Boys na.
Buknoy, sarap yan. Lagyan ng itlog. Oo.
Mga bay, bago pala kami nakarating mga bay, bago kami nakakuha. Yan, bago lang pa kami.
Idol, sobrang daming pa. Buong. Ay, mga idol, wala ko dito.
Daghan na, daghan na nila. Daghan na. Abot doon mga bay, dulo.
Kagulo-gulo mga bay. Ito yung masarap dito sa pag ano mga bay, tama-tama, walang ulam, taga po.
Ah. Na, ito mga bay, bagong dating lang, tingnan nyo, puno kagad.
Istorya mo, kay Ricky ba yan eh?
Oh, kakarating lang, puno kagad oh.
Patay mo. Papa, pag ingon mo.
Ta, grabe, dalawa.
Na mga bay.
Ha? Dami tao kanina? Puntahan natin yung mga maraming nakakakuha mga bay. Uy, dami nyo nang nakuha. Dami mga bay oh. Hmm? Pangulam-ulam na. Ito sa kabila, mas marami mga bay. Grabing lakas ng amihan. Mamaya na mga mga bay oh. Kan Ha? Andoy! Kanya-kanya mga bay. Kanina ang dami nito ngayon. Guys, ang laki ng sikpaw mo guys ah.
Ano yun?
Makahuli kaya yan?
Sigpawin natin yung sa balde.
Yung bata na lang si Kapitan. <laughs> Dami mga bay, pangulam-ulam ba?
Ganyan na na, sila
Ito may mga may mga ulam ata ito eh. <laughs> Relax lang kasi eh. <laughs> Nakapanaw siguro ito kagabi.
Palaman mga bay, palaman sa hamburger.
<laughs> Sarap yan, pantorta-torta. Ano, dami na? Kakunti man yan. Ha? Dito tayo sa kabila. Hey guys, marami ka nang huli guys. Ha? Nahuli ka na eh.
Bago lang.
Hindi pa sa kanya mga bay. Ay, yung mga bata dito, grabe. <laughs> Dami dyan? Uy na.
Daw. Uy, dami.
Mga bay!
Wow, pantorta-torta. Oh, kakin na yan.
Akin na mga bay, oh.
Ha? Lah, kau nagot din eh. Ano ba?
Mga bay.
Daming huli ni ano ni Abay Tungkwela. Yeah. Ito, grabe damo. Ha? Eh. <laughs> Kanya-kanyang kuha mga bay, oh. Eh dito, yung iba nag-uwi na tulad nun. Nakaisang balde na siya, ang dami. Lakas ng amihan eh. Konti-konti mga bay. Hindi kami makalaot pag ganyang kalakas. Yan, kaya kanya-kanyang diskarte. Taon-taon dito dito mga bay nag uh, dagsa yung alamang.
Mga bay.
Eh, yung iba naganda matayan ng mga bay. Eh, ah, ah, naman na na, no. Ang dami. Hmm. Ang dami na naipon ni Balot. Oh, ya. Torta-torta ang labas. Hmm. Yan, again. Oh, dami mga bay, ang namatay ng iba. Uy, si salok, salok, salok. Oh, sige, salok pa.
Ah!
Eh, dami.
Tara, na.
Ah, ha?
Hey, pwede ka na.
Sige na. Ato, ilang ba? Yan na, yan na, yan na, ba? Eh, sold. Oh, tawa, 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 tawa. Oh, tawa.
Grabe mga bay, dami.
Sold ng ulam ni Brad Buboy. Mm, mm, dami.
So mga bay. Lagyan ng itlog mga bay.
<laughs> Torta ang labas niyan.
Mga bay, magmukbang.
Mukbang. Ta. Da, dagan kayo, dagan kayo ilam nga na. Nga na, mga tong gihimo ni ni Budoy. Eh, tudloy doy, tudloy doy. Himo himo.
Patay na magot.
Hinot ka na patay aron tayo na makuha. Oh, dawa. Oh.
Salok salok.
Oh. Tuwa. Mm, tuwa.
Yan.
Mangita ba jud kag lain daghan kayo?
Hindi, ako ako sa loob
Na, puno kayo na.
Sige, yan, sa- yan na lang, ilagay mo dyan.
Dami.
Ilagay mo dyan.
Well, libre na ulam, guys.
Libre na mga kabay!
<laughs> Anong gawin mo dyan?
Torta!
Torta?
Oh.
Bente ang torta mga bay.
Basta, mas marami kay sarap yan.
Ito mga bay, pirtuhin, lagyan ng itlog po. Torta mga bay. Linisan man natin ito, linisan. Kaya para yung lupot, lumot.
<laughs>
Be, thank you Lord sa biyaya. Buhay ang buhay ko, buhay.
Dami. Yun, no? Kanya-kanya kuha pa.
Yung iba nag-uwian na mga bay. Ayan o. Nag-uwian na yung iba, nakakuha na ng marami. <laughs> Ako na lang eh. Di, baligya. <laughs> Ninggamot guys. Pang torta ba? Sisipag ng mga bata mga bayo. Karamihan bata. Karamihan na nangunguha bata. Dami na nakuha oh. <laughs> Ito ang isang balde.
Grabe.
Oh, ha? Yung ano?
Gana no? Grabe mga iba, dami nakuha ng mga bata na ito.
Ah, kaya pala kasi malaki yung ano nila. Oh. Ah. Gra oh. Dami.
Na cheris. Cheers, Brian. Sige, buto na, boy.
Dami nilang naipon. Na, hindi ka man makaipon yan, Ning. <laughs> Ha? Ayan, ito isalok nyo. Ganyan nyo ba yan? Hindi ah. Ipangat nyo. Sisipag ng mga bata. Ayun, may bata. <laughs>
Ito, dami na nila ang dumating.
Ang dami.
Ako dagat.
Dami.
Grabe mga bay, mga biyaya mga bay, dumarating naman, dagsa na po dito sa amin.
<laughs> Hmm.
Dami. Saan yung huli kuha mo banwa?
Mga bay.
Oh, dami na rin banwa.
Ito mga bay, sariwa.
Sorry. <laughs> Dami na rin kuha ni banwa.
Sino saan?
Baka may ginagawa niya, nakalop lang siya ta.
Dami ah.
Yan yung alon mga bay, grabe oh. Grabe lakas. Yun sa kabila. Yun, grabe. Lah, kan may daghan. Hmm, lakas, grabe. Pag doon yan mga bay, grabe lalaki niyan. Dito akala mo maliliit lang, pero yung nagaputi-puti na yan, grabe lalaki yan. Ah. See? Ah. Uwi na kami mga bay. Mag ano pa kami maya, mamamana pa kami doon sa kabilang isla. Bali mag-overnight kami doon. Doon kami matutulog kasi gagawin namin namana sa umaga, tapos mga madaling araw mag-area ng lambat para kinabukasan kuhain namin bago umuwi. Pag kaya mamana kahit ganito kalakas sa likod doon, may mamataguan doon. Kung mamamana doon kami. Kanya-kanya.
Yun, magandang gabi mga bay. Bali, punta lang po ako sa baybay para ma-update mga bay kung humina-hina na ba. Kasi kagabi mga bay, sobrang lakas. Ang oras natin ay, ang oras silaw, alas diyes treinta y siete. Oh, oh, lakas pa rin mga bay. Grabe. Inabot na dito yung dagat mga bay. Dati, dati yung mga ilang taon mga bay, hanggang dun pa yung baybay. Doon sa unahan. Ngayon parang patagal ng patagal, pataas ng pataas yung dagat. At ito na nga yung inaabot. Kaya nakita nyo yung mga bato na yan mga bay, wala yan dati. Tinatambak lang po yan para maprotektahan po yung bahay. Yan, tulad nito na, hin na hindi pa po natatambakan, kunti pala yung natatambak, yan, inabot. Ito yung puno. At mamaya susubukan ko mga bay, kung magigising ako, aabot yan dito. Sa taas pa yung dagat kasi maaga pa. Mamaya mga bandang alas dose, alauna. Grabe. Tapos sila Banwa po ay doon nag-video rin sa ano, doon sa party ng kanilang ano, lugar. Oh, inabot pa tayo dito. <laughs> Doon sa party ng kanilang lugar, uh, dinala po nila yung isang GoPro. Pero mahina-hina na po ito kumpara kahapon na grabe. Yan. Yung, yung nagpabagsak kahapon. Sana kumalma na bukas para makapag-vlog kami at makahanap ng ulam mga bay. Okay, balik na tayo sa bahay. Dahil tayo ay nakapag-update na.
Okay. Tingnan naman natin mga bay, malalim na. Tingnan natin ang kaya mga bay, lakas talaga. Wala talagang pagbabago, amihan talaga mga bay. Ay, mga bay, lakas talaga. Ay, ay, lalim ng dagat.
Lah, grabe mga bay. Katumbahan na. Alon. Wala itong bagyo mga bay. Amihan lang po ito. Ito na yung sinasabi namin mga bay na pag pumasok na po yung amihan, na ang hirap na po talaga lumaot. Ito na talaga yung araw na simula na ng amihan. So, wala po itong bagyo mga bay, pero grabe yung nangyari. Tumba ang mga puno. Ang dami na ng bagyo na pinagdaanan yan pero hindi natumba yan mga bay. Ngayon lang mismo natumba. Simula nung ito, nagsimula na ang amihan. So, ito na po yung sinasabi namin uh, pahirapan na sa paglaot dito sa isla mga bay. Ito, hindi rin ito natumba basta-basta nung bagyo. Pero ngayon mga bay, wasak. Tumba din po yan, mga bakod. Kaya karayan yung mga bangka. Uh, nakaposisyon na rin mga bay. Karamihan ng bangka, posisyon na rin. Tapos ito, yung mga bangka na yan, mga ilang araw. O baka mamaya pala nga. Ipanglilipat na yan doon sa likod. Doon sa likod na pinuntahan namin. Baka doon na yan ililipat yung mga isda. Ay, mga isda, mga bangka. At yung bangka natin mga bay, three sixteen. Ayun, sa malayo. Ayun oh, nakapwesto. Yun. O, kailangan po kasi iharap ng ganyan para uyon sa alon tsaka sa hangin para makalaban po siya, makalaro-laro. Ayun, kita nyo po yung maputi-puti. Yan oh. Ayan, ang lakas na po mga bay. Saan ba? Grabe. Ah, puti-puti mga bay. Kala mo bagyo eh.
Bye.
Boss, plano boss.
Ah?
Plano.
Plano na, plano na. Engineer, boss. Ang forma ng engineer, boss. Sara man eh.
Pareho ra.
Oo.
Asa na, asa na mo po, asa na mo trabaho ni mo ana?
Eh, may-ari ng ano mga bay, may-ari ng tinda.